So yun, what's up sa inyo mga katalak? Eh, kasama ko si Nigel. Eh, nakasakay sa e-bike, tamang trip-trip lang. Kasi kami magawa. Umikot muna kami ng patubig. E-driver!
Okay.
<laughs> So papunta kami ngayon kala Ate Tisha, no, para sumama i-vlog yung, hindi, joke. Ano lang, para sumama tsaka tingnan yung ihawan nila. Hey, shout out! <laughs> So, let's go. Hey! Hey, hey, hey! Yung talaga driver ko, oh. Grabe. Pogi pa din sa salamin, no? <laughs> Loko. Dito na tayo, guys. Kala, diretso ka pa eh. Down to down. Kasexy naman yung Daniel. Si idol pa yun. So yun mga katalak, nandito na tayo. Ano, okay ka pa dyan? Ano ba yung mga tinitignan mo, ano, insan? Kasi mamot na naman eh.
Isang leeg sa akin ah. Sige, te. Ako dadalhin.
Mga vloggers.
Mga vloggers. Pagbilan niya ako, kasi mamot ka na naman.
Ano pa ng content eh.
Siyempre. Ganun talaga pag matalino. So ito guys, mga tinda nila.
Yun sana.
Ayan, barbecue, hotdog, isaw, ano to, dugo. Dugo, tsaka ayan, leeg.
Hindi pala ako ng pwesto. Doon pala, hindi ko doon nilagay dito, no?
So tara, bili tayo.
Ano yan, pag yan bumalik.
Parang <laughs> ginawa mo dyan sa hotdog ko. Pucha, ginawa mo ng ano, design na.
Yung apat na mahihirap. English, L,
So ito yung niluluto nila.
Yung dalawang mahirap na rin.
Yan. So guys, kung gusto niyo ng barbecue, ayan, ng isaw, malapit lang kayo sa Cubao, bili lang kayo dito lang yan banda.
Yung apat na mahirap.
Sarap yan guys. Punta na kayo dito.
Dali lang.
Ito si homie ko, kumakain si homie ko. Homie! Kumakain ka? Sabi mo hi! Hi! Sarap kain niyo! <laughs> So dahil wala pa tayo magawa ngayon eh, gawa muna tayo ng transition.
Когда водила протянул аукс, все мои волки делают
Ауф.
So after a few minutes nga ay bumalik nga ako para tingnan kung luto na yung aking in-order na isaw tsaka hotdog, no? At ayan, luto na yung aking isaw. Isaw pa lang yung niluluto, isaw. At yan, sinawsaw ko na nga sa kanilang mahiwagang sausawan. Guys, napakasarap. All goods yung sausawan nila dyan. Yan, sinawsaw ko pa sa kabila para matikman ko parehas. At tinikman ko na. Pucha. Ang sarap! Ang sarap mo, katalak! At dahil nga nasarapan ako sa aking kinain ay bumili pa uli ako ng kanilang dugo naman. At syempre isaw uli. Bumili uli ako ng tig 20. Sa nga pala, no, tatlo 20 nung ano, dugo tsaka isaw nila, no. Kaya, ayan, bumili pa ako ng halagang 40. Kasi napakasarap naman talaga mga katalak. Ako ba, pag ganitong mga pagkain talaga, di ko maiwasang gumastos ng gumastos, lalo na pag ganyang kasarap, pati yung sausawan. So yan guys, mag-interview tayo ng ano, bumibili dito. Boss, ano masasabi mo sa isaw ni Jan? Boss, wag ka. <laughs> So interview naman natin yung nagtitinda. Pinsan, ano masasabi? Wala akong masasabi niya, pinsan.
Eh!
<laughs> Ayusin mo luto dyan, baka masunog na naman yan, ha? Ah, ang sarap.
Kumain na kayo dito.
Grabe guys, napakasarap! Ang sarap! Kaya kain na kayo dito. Dito lang yan sa Cubao Ihawan ni John Feliz. At dahil nga sa naghihintay pa naman ako na maluto yung aking in-order, ayan, tinimelapse ko muna yung pag-iihaw ni Pinsan. At yun nga pala katulong niya dyan, no, si Nigel. Yee, shoutout sa'yo, Nigel, tsaka Insan. Wala papanood nyo man to. Huwag niyo akong i-hate. Nakikita yung mga magagara yung muka. <laughs> At habang naghihintay nga tayo na maluto yung in-order natin ay nakita ko nga dito si Tropang White Nipple. At siya na ang interview natin kasi bumibili din siya dito. Tayo ma-interview. Tara ito, White Nipple. So ito na si White Nipple, no? Ay, yeah. Bumibili ka ba dito ng isaw?
Yes, sir. Siyempre.
Ano masasabi mo sa isaw nila?
Ewan ko.
Masarap ba masarap? Huwag ka maiyak.
Masarap. <laughs> Masarap yan, pare.
Si White Nipple. Oh, matatapa kami tayo pa yun eh. Sigurado ba yan?
Oo.
Tara, kumain tayo dito. Tara, kakain nga tayo.
Tama ako eh.
Ah, sige, bahala ka. Sayang. Ano lang, isa pa nating interviewin.
Hello there.
Isa pang, di ba, titinda ka rin dito?
Oo.
<laughs> Oo. Gawa ni Nigel. Oo. Lagyan mo naman ng onting excitement. Ano masasabi mo sa mga binibenta nyo?
Masarap.
Yon! Masarap! Dapat yung buo yung loob kasi hindi kayo makakabenta pag di kayo magaling magbenta.
Pero so after nga ng mini sai, ayan, luto na nga yung in-order nating dugo.
So yun mga katalak, luto na dugo.
At ito, kumain muna tayo.
Kaya tikman natin yung isaw. Tara. Tikman natin yung sausawan. Sausaw muna natin siya dito. Ayan. <laughs> Sarap din ah. Sarap yung hotdog mo. Mas masarap hotdog ko dyan. Di nga lang nauubo.
At dahil nga ang sarap ng mga pagkain nila, binilisan ko ng aking paglamon, no?
So tayo na pag napanood to. Tuloy na ubos na yung pera ko. Abang. Ayo. Yun lang. Good. Yo.
Dito nga nag-request nga siya na gusto niya daw i-demo kung paano magbalat ng hotdogs.
Hindi nga yun dyan, guys.
Siya nga pala isa rin sa mga katalak natin, siya si Ka-Hotdog. <laughs>
Yan.
Hindi, kahit di mo itapat mo ako, pwede yan.
Magbabalat tayo ng hotdog dahil sa akin to.
<laughs>
Ayan.
Guys, sapat to sa katalak natin, no? Siya si! Ano pangalan, Joey? Ay, Pierre. Mukha mo kasi Joey, lagi ko napagkakamali.
So yun, after niya nga magbalat ng hotdog ay binalikan ko uli yung pinsan ko na nagluluto.
So ito nga guys, nagluluto pa yung pinsan ko, no?
Para muling kulitin.
Eh, malapit na sold out.
Ito lang yung akin. Nasaan yung sa'yo? Kala ko bumili kang hotdog.
Ayun. Ayun o, hinihiwa lang. Pati wag mo na yan laruin.
Kaya yung Nigel, kay tatay niya.
So dito nga nag-aaway pa sila kung ano yung mapupunta yung bali na hotdog, no?
Yun, sa'yo pala. Grabe, nagugutom talaga ako pag nakikita ko iniiyaw.
Kung pwede sa akin na lang, kaso mabait ako sa kanila na, sige.
A few moments later.
So after a few moments ay naluto na nga yung ating isaw. Hindi naman sa ano, nauna talaga tayo kaso pinauna ko na yung sa iba para di tayo makasakabal sa pagtitinda ni Insan, di ba?
Tatay, wag maghintay ka.
Ang sarap.
O, na lang kakain kung gusto. Ano po kasi magbalat si Nigel na po.
Lahat talaga ito guys. Sa akin ulit, okay. At, ito lang pala ano, short clips lang talaga ito eh. Parang ganun lang guys. Thank you for watching. Kain muna ako dito. Sarap eh.
Di ba nga sabi mo kasi ang favorite mo sote?
So, ang ganun lang. Katalak. Out.
Tanda mo!